Meron po kayong band-aid?
Mula Palapala hanggang Silang ay nilakad ko. Mula Silang pauwi ng Palapala ay nilakad ko rin.
Welcome to Bless.
2 oras din na nilakad ko mula Palapala hanggang Silang.
Papaltos na rin yung isa kong paa.
At dagdag na 2 oras mula Silang hanggang Palapala. Nagsimula ako ng alas 8 at nakauwi ako ng alas 12 ng tanghali.
12:01.
Di naging madali ang paglalakad ko dahil bukod sa wala akong dalang tubig, nagkapaltos pa ang mga pako.
Ulit. Sugat check. Washington.
Dito ay nakarating na ako ng Washington. At dahil nga mahapdi na ang mga paa ko, tumawid na nga ako ng kabilang kalye para bumili ng Band-Aid.
Meron po kayong band-aid? Magkano po? Isa po.
Nilagyan ko kagad ng Band-Aid ang sugat ko.
Let's go. Pa rin.
At habang naglalakad ay ramdam ko pa rin ang hapdi ng aking sugat.
Sakit pa rin.
Gusto ko sanang bumili ng tsinelas.
Ng tsinelas. 50 na lang pera ko.
Kaso naisip ko na kukulangin ang budget ko.
Dapat pala nagsapatos na ako.
Baka kasi hindi ko na kayanin ang paglalakad at mamasahe na lang ako.
May hospital na pala dito. Medco Hospital.
Dito ay hindi ko na alam kung nasang lugar na ako.
Excuse po. Ito na lang sabi ko. May silo pala. May silo.
Laking tuwa ko nang nakita ko ang Mesilo dahil ibig sabihin ay malapit na ako makalabas sa Dasmariñas.
Ito na lang. Ibig sabihin, malapit na tayo sa Blessed Be. Kaya ito, abandonadong bahay. Ay, abandonadong building.
Sa mga oras na to ay kinakapos na ako ng hininga.
Hirap magsalita eh. Nakakapos ako ng hininga, napapagod na ako. 55 na. Eh, lalakarin ko pa simula silang, ay, hanggang silang. Kung lalakarin ko hanggang sila, tapos pabalik. Lalakarin ko ulit. Nandito pa lang tayo sa, ay, nandito pa lang ako sa Malinta. Dagdag isang oras ata hanggang silang. Kung lalakarin ko pabalik, dagdag 2 oras.
Mga alas 12 makakauwi ako sa bahay. Dito na tayo sa elementary. Ay, ako pala. Dito na ako sa Malinta Elementary School. Malinta Elementary School. Naputol.
At paglagpas ko ng elementary school ay namatay ang aking cellphone.
Water na pala limit na ito ata.
At sa wakas ay narating ko na ang Blessed Ville, ang boundary ng Dasmariñas at ng Silang Cavite.
Welcome to Blessed Ville.
Pero hindi pa ako dumiretso sa aking pupuntahan dahil meron pa akong dinaanan sa Blessed Ville.
Sana nandito.
Dito ay dinaanan ko ang bahay ng aking biyenan.
Ay, sumagi. Wala lang, naglakad ako sa Palapala hanggang dito eh. Wala lang, lakad lang. <laughs> Lakad lang. Hindi, sige po. Busog pa.
Hindi na rin ako nagtagal ng ilang minuto dahil hinahabol ko rin ng oras para makauwi na rin ako ng maaga.
Hindi, medyo mabigat po yan kasi yung kahoy. Sige pa, may dito na pa ako. Thank you. Bye-bye, Blessed Ville.
At paglabas ko nga ng Blessed Ville ay rumekta na ako sa aking pupuntahan, doon sa Silang Cavite.
OTW silang na tayo. Nito.
Dito ay siniksik ko ang sarili ko sa gilid dahil merong dadaang sasakyan.
Ay, may dadaan sasakyan. Grabe naman. Tingin ko magkakaroon ng restaurant dito eh. Uy, oo nga.
Sa parting to ay hinahanap ko yung Girls Town.
Ah, natakpan yung ano, yung sign ng The Sister Mary at Girls Town. Hindi na ako masyadong pamilyar sa lugar na to. Mali yung baba.
Sa tagal na nga ng panahon na huli ko napuntahan ang lugar na to, ay hindi ko na nga tanda ang tawag sa lugar na to.
Dito ako bumaba. Tapos lakad ng konti, sakay uli ng jeep.
Alam ko may simbahan dito eh. Hindi ko lang alam kung dito nga ba yun. Meron pala dito bulaluhan. Mahilig magbulalo. May dis bulaluhan.
At nagulat na nga lang ako na may kalsada na palang nabuo dito.
May kalsada na pala dito. Oh. Ngayon ko lang nakita. Oh, Cecilia, I'm down on my knees.
At dito nga ay naghanap ako ng matatanungan.
Ay, excuse po. Pwede ba dumaan dito, te? Ah, dito pa sa gilid. Thank you po.
Dahil may ginagawang kalsada at hindi ko alam kung saan ako dadaan.
Meron pala dito daanan. Bilisan natin! May higanteng transformer. Sarap ng hangin dito. Kakaantok. Oh, panis. Tapos mamaya dito din ako dadaan.
At paglabas ko nga sa ginagawang kalsada ay dito ko na nakita ang simbahan na hinahanap ko kanina.
Ah, ito na ata yung simbahan na sinasabi ko. Oh. National Shrine of Our Lady of La Salette. Yun pala yun. Ay. Ibang hangin dito sa silang. Sa Palapala, iba yung hangin. Pagdating dito, medyo sarap ng hangin. Ano? Bigawan silang Cavite. Ah, ibig sabihin, lagpas na ako sa may... Lagpas na ba ako sa may arko na silang? Ng welcome? Ayun, oh. Biga silang. <laughs>